Hello po guys! So ayan, natuwa lang ako sa aking mga anak kasi nga marunong na sila mag-ipon, pati yung kuya niya. So ito nga si Bunso, gusto niya bilangan yung pera niya kung magkano na ang inabot. Kasi dati guys, binlog ko din yon. Yung, kasi nga puno na din yung lagayan niya dati, yung piglet. So ayun, ayaw naman niya gamitin, kaya ang ginawa ko, sinavings ko na lang sa kanya. So ito, idadagdag ko na lang kasi nga ayaw naman niya. So sabi niya, idagdag daw sa ipon namin kasi nga may paggagastusan yung mama niya ngayon. So sabi ko naman sa kanya na huwag ka nang mag-alala anak, si mama na bahala. Basta yung pera mo na bigay sa'yo ng ninong at ninang mo, tita at tito, ate at kuya, yung mga bigay-bigay yan sa kanya at saka mga customer namin, mga suki, inaabutan siya nung Pasko. So ayan, iniipon lang niya dyan, nilalagay lang niya dyan, kaya ayan, napuno na, kaya bilangin na namin. Natuwa naman ako sa anak ko guys kasi mas gusto pa niya na ibigay sa akin para idagdag daw sa ipon namin kasi nga alam niya siguro na may paggagastusan, na may paggagamitan si mama niya ngayon. Kaya nakakatuwa lang guys kasi bata pa lang siya, marunong na siya mag-ipon at hindi niya ginagastos kasi sayang lang daw. So mas gusto pa niya na idagdag ko doon sa ipon namin. So siyempre sa kanya pera yan, bigay yan sa kanya ng mga ninong at ninang niya. Kaya ayan, isi-savings ko na lang sa kanya para sa pag-aaral na lang niya gagamitin. So ayan guys, bilangin na natin kung magkano ang inabot ng pera ni Bunso. At ito nga guys, no, bibilangin na namin. Kasi yung naipon ng kuya niya guys, hindi ko nga na videohan no, nagbibilang siya kasi nga mailap din kasi yun sa camera, yung kuya niya. So ayun, yung ipon ng kuya niya dahil nga may nagbigay-bigay din sa kanya at pag may matira siyang baon, dinadagdag din niya sa ipon niya. Kaya ayan, hanggang sa nakaipon na siya, kaya yun, nag-order siya ng cellphone dahil nga mas kailangan niya yon dahil magka-college na siya ngayon. Kaya ayan guys, natuwa naman ako sa mga anak ko dahil nga marunong na silang mag-ipon. Tulad nga ng kuya niya, yon, may gusto siyang bilhin, yon, nabibili kaagad niya. Hindi niya sinasabi sa akin kasi nga alam naman niya na pag-iipunan ko ulit kasi ako talaga guys, pag may nakalaan na para doon sa gastusin ay hindi ko naman ginagalaw. Talagang pag mayroong bibilhin, pagsusumikapan, kung kinakailangan, magsipag mag-vlog, magsipag magtinda, lahat kung ano yung pwede natin gawin para makaipon kaagad tayo. Basta sipag lang talaga, no? Walang imposible. Kaya ayan, natuwa naman ako sa mga anak ko dahil hindi rin sila mahilig na magbili-bili, no, ng kung ano-ano. Kaya ayan, talagang matipid din <laughs> sila, no? Marunong na rin silang humawak ng pera. Pag may pera sila ay iniipon lang nila, <laughs> tinatago, tinatabi.
So ayan guys, at hindi naman kasi sila palalabas na mga bata, dito lang sila sa loob. Yung kuya niya pag walang pasok, ayan, tinutulungan ako sa pagbantay sa ating tindahan at si Bunso dito lang din sa loob. So ito nga guys, tapos na tayo magbilang. At ito nga ang naipon ni Bunso na pera. Nakakatuwa <laughs> naman. 1, 2, 3, 4, 5. 5,250 ang kanyang naipon. So, ayan guys. So, dahil nga ayaw niyang gastusin, kaya ayan, idadagdag ko na lang dun sa savings niya. Kaya ayan, masaya talaga naman ang aking mga anak, marunong na din mag-ipon. Ayan guys, nakakatuwa lang dahil parang nakalakihan nila na siguro nakikita nila sa mama nila na mahilig din mag-ipon at hindi din <laughs> palagastos. Kaya ayan yung aking mga anak. Hindi ko naman sinasabi sa kanila na mag-ipon sila. Ang sinasabi ko lang naman kung ano yung gusto nila, pwede naman nilang bilhin. Eh, nasa sa kanila na <laughs> yun kasi ayaw naman talaga niya gastusin. So ayan, pagbigyan ko na lang kung ano yung gusto ng anak ko. So ito, isi-savings ko na lang para sa kanya. Kaya ayan, thank you anak. Buti ang babait ng mga anak ko guys. Kaya thank you Lord. So ayan guys, hanggang dito na lang ang video namin. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to like, subscribe.